Gangsta!
Sarap!
Gangsta! Sa edad ko forty years old. Kinagat ko, thirty ako, matanda ko.
Tuloy!
Hindi na masalita pero ang ko na forever sa magkabilang daliri. Magtusok ng karayom, huwag ka nang mananatili. Alam mo mali pero buhay dito naging makulay. Bala ang alay para sa aming mga kaaway. Ang mawali sa amin minamahal, ako'y nakahanda na. Matyepo ang kalaban, ang edad hihinto na. Pero teka muna, ito ay natotohanan. Mabigat na katanungan, ano bang pinaglalaban? Nang dahil ng dagang ako ay sakripisyo. Kahit alam mo ano nga Ang piling tumatapat sa buhay namin ay tigas.
Galaw-galaw!
Bawat luwang papatak, bala ako iba.
Gusto mo ba na sumama sa mundo ng madrama? Na may kahalungkot at saya at kababalagan sa ng iba ang kaligtasan sa isa't isa inasa. Yan ang buhay ng gangsta, buhay ng gangsta.
Lagi na lang umiinit ang aking ulo o para bang gusto ko sumpi ng lahat ng gulo. Ang gulo lumalabas pag pumutok na ang barel. Pag-iinit sa kalsada, yan ang aking papel. Ako ay laging gigil, kaya minsan napapasabak sa away ng iba, kaya heto napapahamak. Pero pag hinahamak, umiiral lang ang buot ko di suntok, may tutumba na lang. Sa isa suntok, ikaw na ba ang sagot? Para masabi lang na di hindi ko to pinilit. Pero bakit nagsisisi ang tulad ko? Paano kung kunin mo na ako kinuna lang? Titingin sa mga maiiwan ko, kaya nagsusumamo. Pakinggan aking dalangin at tamang daan ay ituro mo sa akin. Nang aking pamakita pagbukang liwayway. Darating din ang oras, kamay ko na kumakaway. Gusto mo ba na sumama sa mundo ng madrama? Na may kalulungkot at saya, may kababalagan patungo sa sala ng iba. Ang kaligtasan sa isa't isa inasa. Yan ang buhay ng gangsta, buhay ng gangsta.
Napipicturan ako.
ninety-eight buhay ko dito na ginugol. dose anyos ang laro sa mga reso magpahabol. Naging kakaiba ang pananaw sa kaidarang pinangarap na lahat hanggang ay mapag-ibabawan na hindi na alintana ang mga tao'y lumipas, tumandang walang tinapos, di na nagsayang ng oras. May mga tropang nakulungan at ibang dinalungkutan, may mga nagbuwis ng buhay at naging pambayad utang. Ngunit tuloy ko pa rin ang laban hanggang makilala ang pangalan B G C. Para
Ng Manila, hinawakan ng kortera, permanente tumbok. Tunay na ninong ng Velasquez at Roxas sa Tondo. Nakipagsabayan sa mga hamon, humatong matapatayan at walang tigil ang putukan, paglete, paglalagasan. Ngunit isang katanungan ang naglalaro sa isip ko, ito ba ang buhay na dapat manahin ng pangarap ko? Lugar sumama sa mundo na madama, na may halong lungkot at saya at may kababala ang patubos sa sala ng iba, ng kaligtasan sa isa't isa inasa. Yan ang buhay ng gangsta, buhay ng gangsta.
Kapayapaan ng isip, kapayapaan ng puso,
Wala, adoy! Wala ka!
kapayapaan ay panaginip na lang, Kapayapaan ay nasaan?
B G C!
Parang moro-moro lang kapag ikaw ay nataya. Dadalhin ka na lang sa kuta at tanong kailan kaya makakalaya pa kaya? Sino kaya ang magsisi kung wala kang pantubos? Sumay sa agos o sabay mga mapaka sa dilim, kung bukas ay buhay ka pa. Ang sagot sa iyong tanong depende. Beat. Magdasal at maghintay, pag hindi nakaghintay sila na day, lagot patay. Pag nagbigay ng rason, palalayain ka nila. Baka maulit sila at hahanap ng iba. Ano ba talaga, ano ba talaga ang pinaglalaban mo? Hindi na ba tayo pwedeng mabuhay na walang takot at gulo? Kapayapaan ng isip, kapayapaan ng puso, kapayapaan ay panaginip na lang, kapayapaan ay nasaan?
Beat! Beat! Beat!
Ayaw nang lumayo, ikalawan tumayo ang mahal kong si Itay. Dahil di sa karapatan kung bakit siya pinatay. Kaya't lumapay na sa isip na tahimik na si Kuya, mas pinilit ang lumaban pero di pa rin kinaya at hinaya ng hinaya ng mga batang paslit. Pagkat ang lagi nakikita ay iba ang kalupit. Bakit pinagkaitan lupa na ipinangako di na dapat tubig ang madilig, hindi dugo, ilang pa ba ang tatayo upang itumba nila? Kahila-hila na ulat mo ang iyong mata. Kapayapaan ng isip, kapayapaan ng puso, kapayapaan ay panaginip Lang, kapayapaan ay nasaan? Pero iba prinsipyo mo, yan gumugulo na dahil sa prinsipyo mo, tinuring mo kaming iba, inaalis sa sariling lupa. Meron naman tayong programa sa isang bansa, o sino Kita, Basilio, pero iba prinsipyo mo, kaya dyan gumugulo na dahil sa prinsipyo mo, tinuring mo kaming iba, inaalis sa sariling lupa. Meron naman tayong programa sa isang bansa, o sino nagbigay sa inyo ng mga gamot? Kayo! Sino nag-alok sa inyo ng piso? Kayo! Sino ang may hawak ng mga titulo at papel? Kayo! Sino ang nagbenta sa inyo ng mga baril? Kayo! Kapayapaan ay panaginip na lang. Kapayapaan ay nasaan? Kung pwede lang bayaran ang kapayapaan, lahat ng aking yaman, ilalaan ko para dyan. Kung kinakailangan ng pagbuwis sa buhay, aking gagawin kung hihingin ibibigay. Kasi naman sa ingay ay nasanay ang mga Pinoy, dinadaan na lang sa galit kung kaya tuloy-tuloy ang problema na masaktan sa galit kung saan saan hanggang sa kahit sino lang magsisigaw walang daan na madalaman ng dugo magkakapatid pag dugo. Ito na nagawa pa sa dibdib ko ay labas na nakadibdib nakakabili ko ay lakad na lang sa Pinas ng walang magtatiga.
Mga baliw!
Kapayapaan!
Pangarap na lang ang kapayapaan. Kung pwede lang bayaran ng kapayapaan, lahat ng aking yaman, ilalaan ko para dyan at
B G C!
buhay. Aking gagawin kung hihingin, ibibigay.
Kasi naman sa ingay ay nasanay ang mga Pinoy. Dinadaan lahat sa